Kai Sotto nagpakitang gilas na kontra sa Kawasaki Brave Thunders. Coach ng Koshigaya Alphas parang si Coach Yeng Guiao at Japeth Aguilar. Tumaas yung tsansang maglaro ulit sa ating Gilas Pilipinas. Kagabi nga mga kabasketball ay ipinasilip na ng Koshigaya Alphas yung naging tune-up game nila kontra naman sa bagong koponan ni Matthew Wright na Kawasaki Brave Thunders. At dito nga ay makikita natin na unti-unti nang gumaganda ang chemistry ng Koshigaya at may mga play na din sila para nga sa ating pambatong si Kai Sotto. At kung pag-aaralan natin ay mukhang mas solid yung mga imports ngayon na teammate ni Kai Sotto dito nga sa Koshigaya Alphas kesa nga sa mga imports na teammate niya last year sa Yokohama B-Corsairs. Kaya kaabang-abang kung saan naabot ang isang team nakaka-promote lang diyan nga sa Division one na Koshigaya Alphas at ang magiging performance ng ating pambatong si Kai Sotto. Ayon sa report ng Koshigaya ay mabigat daw yung mga salitang binibitawan ni Coach Ansai, yung kanilang head coach diyan nga sa Koshigaya, kala Kai Sotto, sa mga players niya at uh, isinasa puso daw yan ng mga players ng Koshigaya. Kaya masasabi natin, no, na parang uh, si Coach Yeng, etong uh, coach ngayon ni Kai Sotto, pero wala naman sigurong mura na sinasabi. Kaya masaya sila diyan nga sa naging tune-up game nila sa Kawasaki. At tila naglabas pa nga ng banta etong Koshigaya Alphas sa mga Japan B-League teams sa Division one dahil hindi daw sila magiging madaling kalaban kahit galing lang sila sa Division two ng Japan B-League. Samantala, magmula nang malipat sa ibang kupunan ang main center noon ng Barangay Ginebra na si Christian Standhardinger ay unti-unti na nga gumaganda ang laro ng ating Gilas Pilipinas big man na si Japeth Aguilar na nakapagtala ng impressive thirty-one points sa naging panalo ng Ginebra kontra sa Phoenix Fuel Masters. Ayon kay Coach Tim Cone ay malaking adjustment ang ginagawa ngayon ni Japeth Aguilar dahil matagal siyang naging backup big man lang nila Greg Slaughter at Christian Standhardinger. Parang Robin lang daw siya palagi ng isang Batman. At ngayon nga ay nabibigyan na siya ng pagkakataon dahil siya na ang main big man ng Barangay Ginebra ay sinasamantala niya ang bawat pagkakataon dahil lumalaki na ang kanyang playing time. Sa kasalukuyan ay nag-average na si Japeth Aguilar ng twenty point four points per game dyan nga sa Barangay Ginebra ngayong season at mas lumaki na yung tsansa niya na makapaglaro ulit sa ating Gilas Pilipinas, especially kapag nagtuloy-tuloy yung maganda niyang performance na magiging sampal diyan nga sa mga bumabatiko sa kanya, no? Doon nga sa nakaraang FIBA O Q T dyan nga sa Latvia at hopefully magtuloy-tuloy na ang magandang performance ni Japeth Aguilar dahil out pa din si Jamie Malonzo dyan nga sa November window, no? Ayon yan kay Coach Tim Cone, at hindi pa rin tayo sigurado kung makapaglalaro na si A J Edu. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.